Sandro Muhlach, sinorpresa ng ina na umuwi galing ng Amerika. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Gulat na gulat si Sandro Muhlach nang sorpresahin siya ng kanyang inang si Edith Millare noong September 23 ng gabi. Hindi alam ng aktor na uuwi ang kanyang ina na matagal na nagtrabaho bilang nurse sa Amerika, kaya't kitang-kita ang pagkagulat nito. Umuwi ng Pilipinas ang nanay ni Sandro dahil mas gusto nitong dito sa bansa i-celebrate ang kanyang ika-42 birthday at upang damayan ng aktor sa kinakaharap nitong kontrobersiya sa mga kamay ng mga gay independent contractor ng GMA Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Sa kanyang Facebook account, ipinost ni Sandro ang isang video clip ng pag-surprise sa kanya ng kanyang mami na tinakpan pa ang mukha nito para hulaan nito kung sino ang nasa likuran niya. Nang matanggal ang mga kamay ay nanlaki ang mga mata ni Sandro sa pagkagulat dahil hindi ito makapaniwala na nasa harapan na niya ang kanyang ina. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.